That it can happen here or it will be yung mga nakikitang kaso natin sa India makapasok dito sa Pilipinas. But
Nakakatakot ang anunsyong ito mula sa Department of Health. Maulit na naman ba ang madilim na kahapon? Pinag-iingat na kasi ng DOH ang lahat sa panibago na namang virus na kumakalat. Virus na mas delikado at virus na mas mabilis makahawa kumpara sa COVID-19. Ito ang Nipah virus. Hindi lang ito simpleng sakit. Ayon kasi sa pag-aaral ng World Health Organization, mas nakamamatay ito dahil utak ang tinatamaan ng panibagong sakit.
In this new outbreak, meron na sila nakitang human-to-human transmission. And that's why tumataas ang mga kaso nito ngayon. Isa sa mga characteristic ng Nipah virus is that it will really be fatal because of its ability to infect the brain, no? Yung tinatawag natin na encephalitis. So encephalitis is inflammation of the brain. And you can just imagine when you have an infection that causes inflammation of the brain, it will also affect other functions of other organs, particularly the heart, the lungs, and doon nakikita natin na it can also be a multi-organ infection and can be fatal and deadly.
Kinakatakutan rin ang naturang sakit dahil napakabilis nitong maipasa sa pamamagitan lang ng paghawak ng kamay.
Halimbawa, may isang tao na infected, kagaya ng nakikita nila ngayon, and being handled by some of those na hindi alam nila na meron na palang Nipah virus. So, expose yung tao na handling that infected individual, galing sa kamay, and then you're not washing your hands, doon, papasok yan anywhere sa mouth, sa eyes, or even doon sa mga area na may mga sugat tayo. And that's where the most common route or entry of the virus sa katawan ng tao.
Paalala ng Department of Health sa buong Pilipinas, mag-iingat at agad-agad kumonsulta sa doktor kung may nararamdaman ng sumusunod na sintomas, lalo na rin kung may nakasamang mula sa ibang bansa at lalo na sa bansang India na sobrang lala ngayon ng pagkalat nito.
When you have a Nipah virus infection, ang pinaka most common manifestation ito is talagang merong lagnat, no? Because it's a systemic type of infection. Pangalawa, yung masakit ang katawan, mabigat, no? And then, this is also associated with severe headache dahil nga ang propensity ng virus na to is talagang dumidiretso siya sa brain, no? And pagkatapos niyan, after 2 to 3 days, yung tao manghihina, hindi na makakakilala, and then yung sensorium niya, no, hindi na siya palaging Gising, natutulog, hanggang tulog na lang siya ng tulog, and then eventually hihinto yung function ng lungs niya, hindi na siya makahumihinga, at saka yung puso. And that's always the sequence of mga sintomas nitong klaseng virus nito.
Napakalaking bad news pa dito, wala pang nadidiskubring gamot na makalalaban sa pagkalat ng sakit.
Of the Nipah virus ngayon is that there's no treatment, no? So walang gamot to, walang antiviral, wala talagang maidapat na gamot dito na pwedeng makasave ng life, no? And that's the reason why mataas ang mortality. And at the moment, wala din tayong bakuna pangontra dito sa Nipah virus.